Uh, mga idol, uh, open road bike. Ito may dalawang uh, breakaway. Ito makakalayo kaya itong dalawa. <clears throat> Hindi siya karga. Ito dinadala ni Trins Lasatin ng uh, grupo. Andyan si uh, Idol George O'Connor, no? Ito meron tayong isang breakaway. Makakalayo kaya ito, idol. <clears throat> Itong idol natin. Ito naman ang grupo. Uh, dinadala ni ano, uh, Lasatin. thirteen laps na natitira. thirteen laps mga idol. Ito na open pro road bike natin. Ito nagbabantayan talaga itong mga open pro natin road bike mga idol. Ito mayroon na na naputol. Makakadikit kaya yan. Ito mayroon na tayong ano, ah, dalawang breakaway. Isang Exodus, no? Ito, mahabol. Makakadikit kaya itong isa natin, mahabol. Ito naman ang grupo. Hindi rin Exodus. Philippine Navy. Ito, nagkakargahan na naman. Exodus. Gustong lumabas. Ito yung uh, grupo. George O'Connor, oh, kalmado na sa likod. Ito, ah, di na, gustong lumabas ng Navy. Makaliwa kaya. Ito, putol ng grupo. Mahabol kaya. <clears throat> Ito yung ano, uh, first group. Last three laps, dinadala ni uh, Lasatin. Si O'Connor, nasa likuran lang, nagmamasid. Last three laps para sa open pro road bike natin. Malayo yung ano, ang uh, second group. Ito.
Ito yung second group, dalawa. Dalawang Exodus. Humahabol lang ito. Humahabol ang last group. Ito, may gustong lumabas. Last two laps. Yung second group natin, second group. Ito mga idol, last laps. Ito, abangan natin kung sino ang pupwesto rito. Meron tayong si Exodus, Philippine Navy. Ito, sino kayang kukuha ng pwesto? May unang lumabas mga idol.
Sabihan mo ako, ah, hilahin mo ako, pagbabanggain ako.
Umangat. Ayun, tapos na rin yung ano natin. Open pro road bike. Ayun, congrats sa mga manalo. Dito yung tayo mga idol sa may M C C Bulacan. No? Ayan, tapos na rin yung open pro natin, road bike. Ah, thank you for watching mga. Panoorin nyo mamaya sa uh, panoorin nyo mga idol sa aking YouTube channel, Dante Vlog T V. Ayan. Ito tayo.